Ang Banal na Espiritu, na kilala rin bilang Espiritu ng Diyos, ay isang mahalagang bahagi ng pananampalatayang Kristiyano. Narito ang ilang pangunahing katangian at papel ng Banal na Espiritu. Tagapagturo at gabay. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng kaalaman at pag-unawa sa mga mananampalataya. Siya ang nagtataguyod ng mga aral at salita ni Jesus at tumutulong sa mga tao na maunawaan ang mga ito sa kanilang buhay. Bunga ng Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay nagbubunga ng mga katangian sa buhay ng mga mananampalataya na kilala bilang mga bunga ng Espiritu. Kasama dito ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kabaitan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. No mga kaloob ng Espiritu. Nagbibigay ang Banal na Espiritu ng iba't ibang kaloob sa mga tao, gaya ng propesya, pagpapagaling, at iba pang espiritual na kaloob na ginagamit upang mapalago ang simbahan at makapaglingkod sa kapwa. Pagpapabanal. Ang Espiritu ay may papel sa proseso ng pagpapabanal ng mga mananampalataya, tumutulong sa kanila na maging mas katulad ni Kristo at magbago ng kanilang mga puso at isipan. Presensya ng Diyos. Ang Banal na Espiritu ay kumakatawan sa presensya ng Diyos sa mundo at sa buhay ng mga tao. Siya ang nagtutulak sa mga tao na makilala ang Diyos at makipag-ugnayan sa Kanya. Pagbibigay ng kapayapaan at lakas. Ang Banal na Espiritu ay nagdadala ng kapayapaan sa mga puso ng mga mananampalataya at nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at hamon sa buhay. Sa kabuuan, ang Banal na Espiritu ay isang mahalagang bahagi ng buhay espiritual ng mga Kristiyano, nagbibigay ng gabay, lakas, at inspirasyon sa kanilang araw-araw na pamumuhay.